Ano ang ginagawa ng robot sa kusina ko?
Gagloto ek kay Nate.
Oh, robot na Lola, huwag na lang kayong mag-away. Pareho kayong makapagluto ng kung ano para sa akin. Nagugutom na ako.
Oh, mag-iisip ako ng isang bagay mahal. Ako ang nag-isip ng unang ulam. Gusto ko ng burger. Siyempre, apo ko, magiging handa ang lahat.
Hetsu kending sangkap. Kanji hindi fanfi. Kukunin natin ang mangkok. Lalagay natin yung itlog, harina, at tubig doon. At syempre, haluin ang lahat. Gawin na natin ito. Lumabas na perpekto. Madali lang tong lutuin. Handa na ang tinapay.
Ano? Hindi ko magagawa iyon. Pero tiyak na kaya kong mas mahusay. Binabasag natin ang mga itlog, harina, at tubig at minamasa ang kwarta. Naging maayos ito. Ngayon ay ilalagay natin ang kwarta sa bilog na hugis, pagkatapos ay ikakalat ang mga piraso ng manok dito. Oh, anong kagandahan nito? Robot, ano ang gusto mo?
Gumagamit ka ba ng manok? Ako rin. Katatapos ko lang magluto ng inihaw na manok. Ang sarap. Kailangan ko rin ng keso para dito at meron ako. Heto na. Ilabis natin ito. Hisayin box ng apoy at tunawin sa keso. Nagway na sa cheese sauce it. Sige. Ang kin kwastoming ko ng mantika. Diesel ng cheese sauce at haluin. Dapat itakda ang cheese balls. Lubos na perpekto ito para ilagay sa manok. At ngayon, ilagay ito sa tinapay. Handa na ang burger.
Oo, hindi maaari. Nakakasuka ang itsura nito. Ako lang ang makakapagpakain kay Nate. Tayo ay kumuha ng kutsilyo, hatiin ang pie sa dalawang bahagi. Ngayon ay ia-assemble natin ang burger, isang malaking karne, di ba? Pagkatapos, mga hiwa ng kamatis. Tapos mga sibuyas. Sunod, isa pang cutlet. Pagkatapos kamatis at sibuyas at lechugas. Ikalat ang keso at takpan ang kabilang kalahati ng pie. Tiyak na ma-appreciate iyon ni Nate. Ang galing ng nagawa ko. Robot, anong mali sa'yo? Huh. Subukan natin ito ayusin. Buen provecho, Nate.
Oh, wow! Burger yan! Mukhang kakaiba! Ipagpaliban na natin! Subukan natin ang malaking burger ni Lola. Mm, ang sarap! Oh, oo, ang sarap! Gustong gusto ko ito. Lola, ikaw ang pinakamahusay. Sa'yo ang panalo.
Oh, mahal, salamat. Robot, huwag mag-alala. Magtatagumpay tayo sa susunod.
Nakagawa na ako ng drawing. Tingnan mo, gawan mo ako ng cake!
Isang cake. Ibak sa kweltin ganito susubukan ko.
Hindi. Robot, hayaan mong ako ang magsimula at manood ka. Kumuha tayo ng mangkok, haluin ang tatlong itlog. Pero kailangan natin itong gawin ng walang pula kaya kukunin natin ang bote at aalisin muna ang pula. Ganun lang kasimple. Ngayon maglalagay tayo ng asukal at haluin itong mabuti. Ginagawa namin ito hanggang sa ang mga puti ng itlog ay maging magaan. Oh, napakaganda niyan! Magaling! Ngayon kukunin natin ang mga panuro ng pagniniting at limon. Tuhugin ang isang hiwa ng limon gamit ang mga panuro ng pagniniting at pisilin ang ilang patak ng katas ng limon. Oh, ganyan. Magaling! Pagkatapos ilipat ang krema sa isang pastry bag. Maganda! Ngayon ilagay ang cream sa mga cake at maglagay ng jelly sa gitna, syempre, para sa magandang palaman. Oh, oo. Takpan ng cake at magdagdag. Gilid ng cream at isa pang uri ng jelly. Ngayon, takpan natin ng isa pang sponge cake at ulitin ang parehong proseso ng ilang beses. Robot, ano ang ginagawa mo?
Nagpasyak na huwag sayangin ang oras ko. Meron aking masarap na icing. Ibubuhos ko ito sa cake. Kaya nagpapin ako ng larawan gamit ang iba't ibang kulay ng glaze. Lumabas na parang asterisk at ilang mga bituin pa na may ibang kulay na glaze. Pagkatapos haluin ang lahat ng kulay gamit ang panghalo. Magdagdag ng mas maraming glaze at nakikain na glitters. Mayroon akong mga tsokolate na hugis planeta at astronaut. Mayroon akong space cake.
Oh, yan ay, yay, yan ay kakilakilabot. Kailangan kong gumawa ng masarap na cake. Kumuha tayo ng salaan, itinutulak natin ang pulang mastic dito at ikinakalat sa ibabaw ng cake pagkatapos. Ganun lang. Iba't ibang kulay at ngayon makukuha natin ang malambot na cake na ito. Astig. Kunin tayo ng chocolate, durugin ito sa mga piraso at ilagay sa mangkok. At syempre, kailangan nating tunawin ito.
Naku, natadtaran ako ng tsokolate. Ah, uh, naka-activate ang hammer mode. Wasakin, basagin, basagin, bugbugin, bugbugin, basagin, basagin.
Ay, ganyan lang. Hindi.
Yeah, hindi. Robot, ano ang ginawa mo? Subukan kong ayusin ka. Hindi gumana, pero ayos lang yon. Ituloy natin ang pagluto ng aking cake. Ibuhos ang may kulay na tsokolate sa mga hulmahan. Insayaan nyo ng maliliit na tsokolate. Magdagdag muna tayo ng dilaw. Pagkatapos niyan, maglalagay tayo ng pulang tsokolate. Mahusay. Pagkatapos ay purple at sa wakas ay berdeng tsokolate. Kahanga-hanga. Ngayon ay palamutihan ang cake ng makukulay na tsokolate. Magdagdag tayo ng ilang mangkok na tsokolate. Maganda. Ang kinalabasan ay napakaliwanag at maganda. Handa na akong ihain. At robot, ikaw. Aray, ayos ka lang ba? Kumapit ka dyan.
Ang ideya, gumawa ako ng hologram na anyo ng cake na sinira ko kanina. Nate, subukan mo.
Ano? Huh, sige, kain tayo, Nate.
Wow! Ang ganda ng rainbow cake na yan! At ano ito? Mukhang cool! Subukan natin! Teka, imposible kunin ito! Ano bang problema? Ayoko niyan! Hmm, at dito kaya? Wow! Mukhang napakasarap! Astig. At masarap ito. Gusto ko ito. Super. Mm, sobrang astig. Lola, nanalo ka ulit. Talagang...
Oh, hooray! Akin na naman ang panalo.
Ngayon, gumawa ka ng hotdog para sa akin.
Oh, magiging madali lang to. Nasa akin lahat ng kailangang mga sangkap. Oo, ganyan nga. Robot, anong nangyayari sa'yo? Bakit ito natigil ngayon? Kailangan mo ba ng tinapay? Hato, hello? Simulan natin ang pagluluto. Kumuha tayo ng tinapay, litsugas, ngayon lagyan ng longganisa sa loob at ibuhos ang sarsa at mustasa at ketchup. Ito'y naging masarap. Ngayon kunin natin ang susunod na tinapay. Hatiin ito sa tatlong piraso. Sige. At gumawa ng aso mula sa hotdog. Naging isang cute na dachshund ito. Magpa-inflate ng maliit na lobo at ikabit ito sa hotdog. Magiging maraming kapistahan din ito. Oh, mukhang may birthday. Naging cute na aso ito.
Yeah, mananaw ulit si Lola pero hindi ko papayagan na mangyari iyon. Kinonekta niya ang aso at ang mga lobo. Kailangan ko ng mga sausage. Makakagawa ako ng hotdog mula sa mga bungkos ng sausage nila. Voila! Ngayon kailangan ko silang lutuin. Up bar aim hum can ass. Tapos na idagdag ang mga buns. Mag-enjoy sa iyong pagkain, Nate. Subukan ang hotdog kaagad.
Wow! Wow! Ang cute ng hotdog. At ito ay kakaiba. Gusto kong subukan ang hotdog na may mga lobo. Oh, oo. Mmm, ang sarap. Grandma, nananalo ka.
Siyempre. Salamat, mahal.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!